<laughs> Aalis kami. Saan tayo pupunta?
Bukluran.
Ayun, pupunta daw kami sa Bukluran. Sasama ang aking mga apo. Ayan o. Oh, mag-hi ka, Jason.
Hi.
Hi ka kay Mami Shelly.
Hi, Mami Sally.
Hi, Mami Shelly, Jason. Mami Shelly, hi. Kumusta ka dyan, Mami Shelly? Oh, dito kami oh, sa bahay.
Sa bahay namin.
Tapos pupunta kami ng Bukluran.
Papakita mo yung kay Mami Sally.
Oo. O, tignan mo si Jason, excited. Talagang nauuna. Nauuna na oh. Oh, si Jason oh. Kahit nahirapan oh. Hirapan ka? Ha? Gusto-gusto naman niya oh. Nakakapit oh. Oh, yabang oh. Ayan.
Ayan, meron pa rin.
Paglaki mo,
Sige, meron pa oh. Susaw na, sama dalawa.
Ha? Ha? Ah, bili ka jeep? Oh, kotse na.
Bilang pa yan, oh.
Ayan, sakay na lang kami tricycle. Kasi mahirap maglakad. May kasamang dalawang maligid. Yan naman kaya naman gusto sumama yan si Jason kasi gusto niya yung sakay ng jeep. Pagsakay ng tricycle. Ayan na, baba. Ayun, dito na ako sa Bukluran.
Ito.
Yung kita ko sa ano, sumahod na ako sa YouTube yun, kaya yan nakapasok yan. <laughs> Oo. Sabi ko ipasok ko, tapos uutangin ko sa... Ay, ori ko, Bibi!
Malamang.
Tapos sa April uutangin ko. <laughs> Pangbayad ko sa SSS. Magpa-file na ako ng senior.
Ate Diego.
Ayan.
Ate Ate, ba't ka nagpa-check up ka? Wala bang
Kulit ng ating mga apo. Ayan si Jason, oh. Kulit talaga. Ebidensya mo yan hanggang paglaki mo, Jason, oh.
Huwag ka na makulit.
Oh, hindi na nahiya, oh. Jason.
Oh, si Kuya, upo ka lang Kuya. Huwag mo gayan si Jisan. Ulit. Oh, baba, dandahan. Dahan-dahan pagbaba. Oh, Jidin, dahan-dahan sabi ko, di ba? Baka mahulog. Oh, dahan-dahan. Ayan, para si Jisan matuto magbaba na mag-isa.
Labas ako.
Oh. Oh, ayan, iniwanan mo na si Jisan eh. Ayan. Baba na si Jisan. Galing ah. Galing Jisan ah. Very good. Ayan si Kuya, nauna na. Kuya, huwag ka muna lumabas. Ayan, meron sila dito mga paninda, oh. Dito sa Bukluran. May paninda sila na mga, ayan, oh. Loam soil, ipa. Ayan, oh. Ayan, may mga paninda sila dyan. Ayan, ito. May paninda sila. Ayan. Oh, hala! Hala, lagot ka! Ayan, si Jisan. Natumba mo, lagot ka. Oh, ayan oh, yung mga ano tawag yan? Lupa. Ayan, mga loam soil. Organic. Kaya kayo mga kapatid, kung gusto nyong bumili, ayan dito sa co-op meron. Mura lang dyan mga kapatid. Jisan! Ay, ang kulit talaga ni Jisan, oy. <laughs> Sige, sige. Uy, <laughs> ayan na, sasakyan. Tabi. Ayan si Jisan, oh. Abala. Kuya! Ayan ang ayaw ko sa inyo, eh. Dito lang. Ayan. Si Jisan, oh. Kulit. <laughs> Kulit talaga ng batang ito. Ah. Ay, sorry, baby. Sorry po. Ano ba? Ito white rabbit, kuya. Gusto mo? White rabbit? Ha? White rabbit. Yan, oh.
Hindi rabbit?
Oo. Gusto mo?
Ko. Ano to isa? Hindi rabbit.
Snowberry yan eh. Ayan. Madami dito mga paninda mga kapatid sa co-op. Ayan. Pwede rin dito mangutang. Basta member ka ng co-op o Bukluran.
Jisan! Naku, talagang Ayan, nangutang si Jisan sa co-op. Si Jisan ang ibabayad ko.
Ito na item ko.
Jisan.
Alam mo, nakauwi na ako, no? Hindi. Nag-heart to heart pa kami.
Ito yung aming
Bye-bye!
Oh, ang dami rin aming na ano, utang to, kaya kayo sumali na kayo dito sa co-op.
Pirma na lang po ako.
Sa Bukluran.
Kararating mo lang din? O galing ka sa taas?
Thank you.
Ngayon ka lang nakauwi, day?
Ito ay. Thank you. Ayan, mga kapatid, ayan na. Oh, may ebidensya na. O, pwede tayo mangutang dito pag tayo kasali. Kaya huwag na kayong umayaw-ayaw sa akin. O, bibili daw si Jisan.
No.
Ikaw na lang ibabayad ko. Ano ang bibilin mo?
Yay!
Ha?
Da.
Ah, kamote. Oh, ikaw ang ibabayad ko.
Da.
Oh, yan. Yan daw. Oh, bibili ka na. Pili ka na. Pili ka na. Ayan din si Kuya. Oh, iba naman yung pinagtitripan ni Kuya. Kung pakialaman yan. Gagalit si Kuya, oh. Ayan. Mahal ng kamote. 65.